Guys, good morning guys. Good afternoon. Oh, good evening. Yan guys. Ayan guys, hello, hello, hello. Balik tayo sa ating garden guys. Ayan, nag-ano si asawa ko guys. Kung sa Bisaya pag ibungkal. <laughs> Ayan, ito po yung inano niya para mag-garden na kami. Yan, winter pa dito guys sa ano sa US pero ano na siya, 70 Fahrenheit. Ayan. Inano na niya. Inaayos na niya po ang lupa dito sa backyard namin. Ayan. Ito yung ano natin, strawberry. Yan, pinapatubo muna siya. Tapos ilipat namin. Ayan guys, yung mga malunggay. Ayan yung Ha? I will check. Ayan guys. Ayan, dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 kano guys. Yan, ilipat namin yan sa lupa na inano niya. Ito naman siya, cabbage. Ayan. Ah. Marami to siya. Ayan po. Ang ganda. Ayan. And then, ay, ito yung sa mower namin. Sunshine siya guys, ha? Pero malamig lang. Ayan po. Ito yung machine na ginamit niya. Ito po yung tiller na ginamit niya para maano ang lupa. Dito tayo. Tingnan niyo guys, pag winter talaga, no, walang mga ano, akala mo patay na yung mga halaman. Ayan, walang mga dahon. Yung mga kahoy. O, tingnan mo tong grapes. Wala na, ano, pero pag spring niya, na ano na siya. Ayan, ito yung, dito yung ano namin. Yung asparagus. Ayan. Maganda na yung lupa. Ito yung asparagus dito. Ayan, dito ko ilagay itong malunggay ko guys. Dito.
Ayan, mang sipag-sipag ng asawa ko, guys. <laughs> Ayang hey, guys. Hey, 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 hey. Hey, yung sabaga, ano, dried na damo. Para sa ano, yung i-ano niya, itabon sa, anong tawag nito? Itabon niya sa ano, takpan niya yung ano ba, yung tomato, ayan yung ground para walang damo natutubo. Hi, Lavi. <laughs> He's a hardworking man. He prepared all this. But how about if it's the snow coming again? It will dry again.
Don't matter. Don't matter.
Huh?
Snow's good.
Yeah, but it will be dried again when it's what this one, right? Minimix na yung ano guys sa lupa, yung dried leaves. Alam mo yung mga leaves na galing dyan. Ayan, iniipon namin yan. Tapos, inano sa, oh, di, compost. Compost? Decompose? <laughs> Ah. <laughs> Yung si River. Pag ano pala, ano, pag walang kapatid, ang nilalaro, mga toys, yung ganito. Wow, bata. Pwede pa naman kami mag-anak, guys, pero oh, mahirap dito sa US mag-alaga ng anak. Kung maraming anak. Kasi guys, ikaw lang talaga ang mag-isa na ano, mag-alaga. Hindi ko pinalaga yung asawa ko guys, sa anak ko guys, kasi siya yung nagtatrabaho at saka pinapatulog ko siya ng maayos. Hala. Yan. Yan, sarap dito sa labas. Tulog yung anak ko. Ano siya?